Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share, share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLI BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Kinilala ng Public Attorney's Office bilang Outstanding Broadcasters ang apat na DZRH anchors. Ang mga veteranong mamamahayag, nagbigay naman ng mensahe ng pasasalamat sa natanggap na parangal. Narito ang report ni Rovic Manuel.
Tahanan ng mga mahuhusay na broadcaster. Yan ang pinatunayan ng apat sa mga veteranong broadcaster ng DZRH na sina Lakay Deo Macalma, Anthony Taberna, Jerry Baja at Angelo Palmones matapos silang parangalan ng Public Attorney's Office o PAO bilang Outstanding Broadcaster. Itinuring din sila bilang kabalikat at kapangyarihan ng katarungan laban sa kahirapan o Pillar and Power of Justice Against Power. Iginawad ang parangal na ito sa PAO's 5th National Convention of the Rank and File Employees na ginanap sa Philippine International Convention Center o PICC sa Pasay mula October 9 hanggang October 11. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang host ng longest running show na Damdaming Bayan na si Lakay Macalma. Gayun din ang dalawang host ng 2x2 o mas kilalang kumbatsero ng bayan na sina Taberna at Baja at ang host ng Magandang Umaga Pilipinas na si Palmones. Nauna nang binigyang pagkilala ang apat bilang natatanging broadcaster noong Oktubre noong nakaraang taon sa ginanap na 7th MCLE Accredited National Convention. At iyan ang The Better News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Rovic Manuel, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang parangal ang maaring matanggap ng DZRH mula sa Catholic Mass Media Award o CMMA matapos muling mapabilang ang ilan sa ating mga programa sa iba't ibang kategorya para sa 2023 finalists sa radyo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rovic Manuel. Muling nagbalik ang pinakamalaking taunang digital convention sa bansa, ang Digicon 2023 Digimax. Ang nasabing malakihang event ay kasalukuyang ginaganap sa Marriott Grand Ballroom na matatagpuan sa lungsod ng Pasay. Ito ay nagsimula na kahapon October 18, na tatagal hanggang bukas October 20. Ang Digicon 2023 ay pinangunahan at binuo ng organisasyong Internet and Mobile Marketing Association of the Philippines o IMMAP. Layunin ng nasabing event na pagsamasamahin ng mga digital marketer, content creators at all-around creatives upang matuto pa sa entertainment industry at sa kung paano ito nagbabago sa paglipas ng panahon. Ang mga kasama sa Digicon 2023 ay magkakaroon ng pagkakataong marinig ang mga key speaker na imbitado tulad nina Justin James, ang co-founder ng Agensyo IO, Mark Joyner, founder and CEO ng Simplology, at si Matthew Loon, isang top creativity keynote speaker, award-winning filmmaker, director, former lead storyteller, at isang animator ng Pixar Studios. Bukod sa mga bigating speakers, iba't ibang activities din ang isinagawa at nakaabang para sa mga delegate mula sa day 1 ng conference hanggang day 3. Sa kabila ng pangamba ng mga Pilipino dahil sa sunod-sunod na kaso ng scam at hacking, patuloy pa rin nakikitaan ng digital world ng oportunidad sa pagbabago. Ang good deed siguradong may good news na hatid. Gaya na lang ng balitang ito kung saan nagsauli ng bag na may lamang pera at alahas ang empleyado ng immigration. Kaya naman ang empleyado tumanggap ng papuri at plaque of commendation mula sa ahensya bilang pagkilala sa kanyang katapatan at magandang serbisyo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Kahanga-hangang kwento ng katapatan ang ipinamalas ng isang miyembro ng Border Control and Intelligence Unit ng Bureau of Immigration sa Mactan Cebu International Airport matapos nitong isauli ang bag na naiwan ng isang pasahero mula sa Japan. Ang matapat na empleyado kinilalang si Lino Ihada. Ang nasabing gamit natagpuan nito malapit sa e-gate sa arrival area ng naturang paliparan at ito ay naglalaman ng Japanese yen na nagkakahalaga ng 80,000 pesos, mga alahas at iba't ibang gadgets. Si Ihada hindi nagpasilaw sa salapi at agad ipinaalam sa duty supervisor ang napulot na bag. Nakipag-ugnayan din ito sa ground staff ng AirAsia hanggang sa tuluyang nahanap ang may-ari at naibalik dito ang gamit.
Pinuri naman ni Immigration Commissioner Norman Tansingco si Ihada sa pagiging mabuting ehemplo at sana'y magsilbihan niya itong inspirasyon sa iba pang empleyado ng Bureau of Immigration. Tumanggap si Ihada ng Plaque of Commendation mula sa ahensya bilang pagkilala sa ipinamalas nitong katapatan at magandang serbisyo.
Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga magsasakang sumali sa kooperatiba. Ayon sa Pangulo, mas madaling maabot ang bawat magsasaka kung may leader na nagre-representa sa kanila sa pakikipag-usap sa gobyerno. Mga detalye tutukan sa report na ito. Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga magsasaka na sumali sa mga kooperatiba para mapalakas ang lokal na produksyon ng bigas sa bansa. Punto ni PBBM, mas madaling maabot ang bawat magsasaka kung may leader na magrerepresenta sa kanila sa pakikipag-usap sa gobyerno. Ayon sa presidente, mismong ang pamahalaan ang magsisimula ng inisyatibo na magsagawa ng consolidation sa mga lugar na walang kooperatiba. Tiniyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos na magsasagawa ng training sa management, business planning, accounting, bookkeeping at iba pang programa sa mga kooperatiba ng magsasaka. Kapag nagawa niya ang lahat ng ito, tiyak na papatok at kikita ng malaki ang kooperatiba na pwedeng makapag-expand pa ng negosyo. Nakakolekta ng higit 100 milyong pisong halaga ng barya ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito ay ilang buwan lamang matapos ilunsad ng kagawaran ang coin deposit machine na nakaipon ng 40 milyong barya. Tutukan ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Mahigit 115 million pesos na halaga ng mga barya ang nakolekta ng Bangko Sentral ng Pilipinas mula nang ilunsad nito ang mga coin deposit machine na 4 na buwan nang nakakaraan. Ang nasabing machine nakaipon na ng 42.4 million na mga piraso ng coins. Layo ng nasabing coin deposit machine na ibalik sa sirkulasyon ang naiitsapwera ng mga barya at upang hindi magkaroon ng coin shortage. Hinihimok naman ng kagawaran ang publiko na ihulog sa machines ang mga barya kapalit ng e-wallet credits at shopping vouchers.
Pinirmahan na ang Pledge of Commitment para sa mapayapang barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Region 12. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Jun Di Makutak.
Balita mula sa Mindanao, sa pagsisimula ng campaign period ng BSKE bukas, tinipon na ng Police Regional Office 12 at ng COMELEC 12 ang iba't ibang concerned line agencies para sa signing of the Pledge of Commitment upang masiguro umano na maging mapayapa at umiral ang demokrasya para sa nalalapit na BSKE sa October 30, 2023. Sa impormasyon mula sa Pro 12, ang seremonya ay dinaluhan mismo ni Regional Election Director COMELEC 12 Attorney Michael C. Abbas bilang Guest of Honor and Speaker.
Dumalo din ang iba't ibang representatives mula sa DILG 12, Armed Forces of the Philippines, DepEd 12, National Commission on Indigenous Peoples 12, Aviation Security Group, Coast Guard, Parish Pastoral Council for Responsible Voting at iba pang religious group. Ang highlight ng seremonya ay ang paglagda ng lahat para sa Pledge of Commitment na magiging kabalikat sila ng COMELEC 12 at ng Pro 12 para sa mapayapang halalang pang barangay at SK sa kanilang area of concern. Pinalaya din sa nasabing seremonya ang mga kalapating puti bilang simbolo ng inaasam na kapayapaan sa buong bansa sa panahon ng paglulunsad ng Barangay at SK Election 2023. Ang COMELEC 12 at Pro 12 ay sumasakop sa halos buong South Central Mindanao. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Magde-deploy ng karagdagang personnel ang Philippine Coast Guard Bicol para sa paparating na barangay at sangguniang kabataan elections. Handa na rin ang floating assets ng nasabing opisina, kabilang ang mga karagdagang tao para sa paparating na halalan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Ray Buton Jr.
Dagdag na 550 mga personay ang i-deploy ng Philippine Coast Guard Bicol para naman sa paghahanda ng paparating na barangay at Sangguniang Kabataan election sa Oktubre 30. Ayon sa nasabing opisina, handa na rin ang kanilang mga floating asset at mga dagdag na tao hinggil dito. Aasahan naman ang pagdagsa ng mga boboto sa mga lalawigan, partikular sa mga islang probinsya sa Bicol. Dagdag pa ng nasabing opisina, nababantay ng mga personahe sa mga pantalan upang masiguro ang kaligtasan ng mga uuwi at boboto. Meron ring mga itatalagang mga miyembro ng kanilang hanay na tutulong sa COMELEC sa pagbabantay sa mga presinto sa buong Bicol. Mula sa kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH, ito si Ray Baton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Proud na inanunsyo ng aktor na si Enchong Dee na bahagi ng Manila International Film Festival sa LA ang pinagbibidahang pelikula na Here Comes the Groom. Ang mga better news sa mundo ng showbiz, alamin natin sa report ng ating Showbiz Angel.
Proud na inanunsyo ng aktor na si Enchong Dee na kabilang sa Manila International Film Festival sa Los Angeles, California ang pinagbibidahang pelikula na Here Comes the Groom. Ayon kay Enchong, ang film screening ay gaganapin sa November 2 sa Directors Guild of America. Ang Here Comes the Groom mula sa direksyon at panulat ni Chris Martinez ay unang napanood sa mga sinehan sa bansa noong April bilang bahagi ng Metro Manila Summer Film Festival. Bukod kay Enchong, parte rin ng comedy film na ito sina Kalad Karen, Miles Ocampo, Maris Racal, Keempee De Leon, gayon din sina Tony Labrusca at Aura Briguela. Mga gunita na nito lang Setyembre, si Enchong nasa China para naman sa world premiere ng kanyang new movie na The Fisher sa 10th Silk Road International Film Festival.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang panibagong pagkilalang natanggap ng DZRH mula sa mga programa nito hanggang sa mga anchor. Kaya nais ko lamang pong i-congratulate ang ating mga pinagmamalaking programa at mga veteranong anchor. At malaking pasasalamat na rin po sa mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa DZRH. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLI BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.